Hello, hello! At ayan nga po, ayan, kakain na po kami. Ganyan lang po ang buhay namin dito sa Saudi. Simple pero rock. Ayan. <laughs> Okay po. Pakita ko po sa inyo. Yan po ang aming ulam. Simple lang po ang aming buhay dito sa Saudi Arabia. Ayan, busog-lusog. Tingnan nyo naman, napakasarap. Ayan, o, di ba? O. Yan po ang aming mga pagkain. Ayan, ang luto ni Mrs. Napakasarap po niya, napakasustansya po niya. Ayan, tingnan-tingnan nyo po, napakasarap. Yan, di ba?
Kaya gawin ba? Ha? Ba't di mo kinanyak?
I-close mo muna, tapos
Hindi ako gusto ko ng madami.
I-ano mo, i-close mo muna kung
Hmm? Hmm?
At ayan na nga po, mga kabayan. Ay, sobrang busog po tayo. Dami po natin nakain. Ayan. Kita niyo po. Ayun. Ay, wala po sinabi yung ating rice cooker. Taob. Sa sobrang sarap po at dami ng ating nakain. Ay, naku. Talaga naman. Thank you, thank you. Maraming salamat po. Ay, yun po. Sino ba naman ang hindi mapapakain ng marami? Ang ulam po natin, tingnan niyo po, napakasarap. Diba? Kamatis, sibuyas, tapos may alamang, ang sausawan po natin, yan. Tapos, meron po tayong pritong isda, napakasarap po talagang mamimiss po natin ang bansang Pilipinas. Kaya sobrang dami po nating nakain. Talagang hihingal-hingal po tayo. Sarap, grabe. Ganito lang po ang aming buhay dito po sa Saudi.
Madalas po ganyan po kami. Luto sa hapon, mas ginugusto po namin yan kaysa po kumain po sa labas. Kasi po bukod po sa nakasisiguro ka na yung kinakain po natin ay malinis at masustansya, unang-una po sa lahat, palaki po ang ating natitipid. Ayan, kaya habang nandirito po tayo sa ibang bansa, matuto po tayong magtipid. Ayan, kasi po hindi po habang buhay ay nandito po tayo sa bansa po na ito. Balang araw babalik po tayo sa bansa po natin. Okay, so habang maaga pa, tayo po ay mag-ipon. Okay, isa po itong paraan para po tayo ay makaipon. Instead na kumain sa labas, magluto po tayo. Yun po. Ay, after po nating mabusog, siyempre po, ligpitin po natin yung ating mga pinagkanan, magurong at saka po, magpahinga, manood ng TV. After po nun, tulog ulit. And then, trabaho po ulit kinabukasan. Yun po. Maraming salamat po ulit. Sa susunod po ulit. Thank you. God bless po.